Adopted na aso, ipinagtanggol ang kanyang amo na monghe mula sa mabangis na oso sa Japan. Ipinagtanggol ng isang adopted na aso ang kanyang amo na mongheng Hapones mula sa pag-atake ng isang mabangis na oso sa Niigata, Japan. Ayon sa ulat, naganap ang insidente habang naglalakad sa kagubatan ng Yokoko Temple ang monghe na si Tougen Yoshihara at ang aso na si Chico nang may masalubong silang malaking oso. Sinubukan naman makatakas ni Tougen at ni Chico, ngunit nadapa si Tougen at nagdulot ito ng pagkabali ng kanyang balikat kaya hindi nito mapagtanggol ang kanyang sarili. Pero nanatiling matapang ang aso na si Chico at malakas nitong tinahulan ang oso kung saan umatras at tumakbo ito palayo sa kanila. Base naman sa kwento ng monghe na si Tougen ay inadapt niya si Chico matapos itong inabandona ng dati nitong amo dahil madalas itong tumahol na nakakaapekto sa kanilang mga kapitbahay. Hi! Ito po si DJ Claire ng Radyo Natin Nationwide.